Si Orly Trinidad po ulit sa D Z B B, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Orly. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin. Magandang araw, linggo ng pagkabuhay sa ating mga kababayan.
Wala naman siguro lumabag. Eh, parang uh, may mga nag, uh, nakarating sa akin na tatlo yata, hanggang lima yata pinadala ho yata sa COMELEC sa iba't ibang panig naman po ito ng bansa. Wala, uh, may, may katotohanan po ba itong report na ito, Chairman?
Uh, Sir Orly, dapat munang maliwanagan ng mga kababayan natin ang talagang nakalagay sa batas na bawal mangampanya Huwebes Santo at Biyernes Santo.
Huwebes at Biyernes lang.
Pagdating po ng, ah, po, pagdating po ng, yes po.
Kung Sabado sa Linggo, pasip, okay na, pasimple-simple. Okay.
<laughs> Pwede na po yan.
Ah.
Pero siyempre, nung Huwebes at Biyernes, meron po tayo mga na-monitor. Yan po yung kaagad nating papatingnan at aalamin sa ating mga local COMELEC sapagkat uh, may bago kasing tayong pamamaraan siyempre ng pangangampanya.
Nak.
Yung batas natin, nung ginawa po yun, na Huwebes at Biyernes ang bawal, eh tatandaan natin wala pa po noon ng social media eh.
Yung nga po.
Eh siyempre, an- an- naglatag po talaga madami mga kandidato sa social media naman.
Oh. Mm.
Yung bang kanila mga social media accounts, ah, doon talaga, doon sila nagpakilala ng sobra. So ang katanungan ba yan ba ay paglabag sa ating pong uh, uh, pinagbabawal na bawal mangampanya ng Huwebes Santo at Biyernes Santo. So diyan po, nagkaroon ng massive na pagpapadala pati sa iba't ibang social media accounts sa mga kababayan natin nung mga pangangampanya po ng mga kandidato.
Mm. Maganda siguro matalakay yan na uh, hanggat maaga pa, Chairman. Ano? Ang alam lang natin kasi pangangampanya, yung personal, pupunta sa mga lugar, mamamahagi ng uh, kung ano mga polyetos at uh, mga campaign paraphernalia nila. Talagang naba, eh, eh, bago kasi ito na habang Huwebes, Biyernes Santo, bawal nga mangampanya ng personal, panay-panay naman ang pagpo-post at pagsesend. In, ano, yung parang ina-advertise. May pinapan, papanoorin yung video ng interview kay Chairman Garcia, bigla may sisingit. Yung gano'n.
<laughs> Pero alam niyo po, Sir Orly, ang ang kasalanan talaga din dyan ay yung ating nga pong batas.
<laughs> Yung na-advertisement.
Yun yung lagi natin pinag-uusapan, napakatagal na. Na sinasabi po natin, Sir Orly, na yung batas kasi natin, nineteen eighty-five, wala pang internet halos noong mga panahong iyon, ay uh, maaari hindi na po, uh, uh, hindi po kasi updated.
Opo.
And therefore, maraming makakaligtas talaga dyan dahil sasabihin nila, eh, social media account ko yun eh. Pwede naman ako mag-post talaga ng kung anong gusto kong i-post.
Mm-hmm.
Pero siyempre, alam natin, yung pinopost nila, ang purpose talaga niyan, pangampanya, pagpo-promote ng kanilang mga sarili.
Yun. Ang usapan kasi wala. So pag wala, malinaw yan. Kahit na bagamat wala pang batas, eh kasama dyan siyempre sa tingin ko, hindi ko alam kung yan ang magiging katwiran nila. Eh, pero malinaw dyan eh, wala muna kampanya Huwebes at Biyernes. Dalawang araw lang naman yun, Chairman eh.
Na, yun po yung sinasabi natin, Sir Orly, napakaliwanag naman po ng batas.
Mm-hmm.
Dalawang araw lang naman, hindi pa makatiis. Yan naman po ay uh, sabi nga natin, ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. Di ba? So, y- y- at number two po, Sir Orly, ginamit nyo na nga po yung salitang pangangampanya eh.
Oo.
So kahit paanong pamamaraan, whether nakaprint, nasa T V, nasa, na, ay, nasa radyo, at lalo-lalo na kung sa social media rin, pangangampanya pa rin po yun.
Ayun. Mga ilan ho itong nakarating ho sa inyong complaint na ito? Uh,
May apat po, may apat po, uh, Sir Orly, at again, dyan sa may bandang Quezon City, meron din tayo minomonitor na naman na uh, it's bukas sa bukas, papa, talagang papaimbestigahan natin yan dahil para may namimigay din ng card, uh, parang A T M card yung pinamimigay at uh, inaalam natin kung uh, uh, ito ba ay paraan ng vote buying.
oo. Oh.
Kasi kung yan ay paraan para makapag-withdraw yung mga kababayan natin mabibigyan yan, ay uh, therefore napakaliwanag na vote buying.
Vote buying yun.
Sabi nga natin, isipin nyo, wala nga sa wala nga sa GCash, PayMaya at iba pa dahil nga sa uh, sila mismo ay pumipigil nito, pero meron naman palang ibang pamamaraan na ganon.
Mm. Aba, baka yung mga gift card niyan na may nakapaloob ng laman. Mga three hundred o five hundred.
Ah, parang ganon, yeah, yeah.
Tas uh, pag mamamalengke ka, gagamitin mo yon.
Yes po. Yes po, Sir Orly.
Baka ganun siguro. Ano, ay, ano to, Quezon City, uh, uh, local, uh, uh, hindi naman, hindi naman ito siguro pang congressional, uh, Chairman?
Yes po, Sir Orly. <laughs> Parang napunto mo, Sir Orly, ah. Parang yeah, parehas tayo nang nasa isip na <laughs>
Ililihis ko sana eh. Pasensya ka na, nadulas ako. <laughs> Oh, congressional candidate. Candidate. So paano ito? Mag, uh, bukas, imbestigahan po ito bukas at uh, ito mga kasong ito, pati yung bago mag uh, Semana Santa na napag-usapan natin na nai-break pa nga natin yun na yung mga kakasuhan sa anti-bastos, anti-discrimination uh, campaign resolution na pinairal po ng COMELEC. Mai, an- anong plano ho rito, Chairman? May habol ho ba ito lahat bago ang May twelve uh, election?
Una po yung uh, kauna-unahang nakasuhan natin doon sa anti-bastos, anti-discrimination natin, na-file na po yan bago nagbakasyonan at sa mga susunod na araw, yun naman pong uh, titingnan natin yung sa iba pa na na-issuehan po ng show cause orders natin.
Aha.
Ngayon po, doon naman po sa mga vote buying cases, mahigit na po isang daan yan, uh, wag po sila mag-alala lahat dahil yan po ay kaagad na-aksyonan at magpapile din po ng kaso yung ating committee.
Mm-hmm.
At uh, para sa kaalaman din ng mga kababayan natin, ka- kahit pa hindi ito matapos kaagad bago mag-eleksyon. Dahil siyempre po, habang lumalaon, habang tayo papalapit sa eleksyon, madaming nagpapile pa ng kaso eh. Eh, pwede po namin hindi iproklama yung mga taong mayroon pong hinaharap na kaso sa kung pagka po sila ay nanalo.
Mm. Kung nanalo. Kung nanalo.
Tama po kayo.
Uh.
At uh, therefore, sayang naman po yung efforts nila at uh, paghihirap nila sa pangampanya, yung pala hindi rin mapaproklama ng Commission on Election.
Mm-hmm. Yun naman po mga hindi nanalo, hindi pa rin po sila ligtas dahil ito mga gantong paglabag, ito po ay uh, papasok pa dun sa may kaparusahan na disqualif- for, uh, forfeiture. Uh, pang ano.
Uh, election offense po yan.
Uh, so, pwede, pwede silang katulad na hindi din sila pwedeng kumandidato, uh, ganon.
Election offense po yan, Sir Orly. Opo. At Opo, ang election offense po, Sir Orly, limang taon ang tinatawag na prescriptive period o mababaliwala na mawawala. Eh kung kami makakapag-file kaagad ng kaso, yung limang taon na yan ay di hamak na napaka medyo matagal-tagal pa. So hindi po porket hindi kayo na-disqualify o kahit pa kayo nanalo, kahit pa nga natalo uh, ang isang kandidato, ay pwede pa rin humarap ng kasong uh, kriminal, election offense. And therefore, pag po na-convict sila dyan, Sir Orly, kasama po dyan ang perpetual disqualification to hold public office.
Uh, okay. Akala ko kasi kung hindi sila uh, makakasuhan na uh, sila'y natalo, eh, ligtas na. Hindi, hindi pa rin pala. Pwede silang uh, uh, pwede umakyat ito sa korte at hindi, yun nga, perpetual disqualification na.
Tama po kayo, Sir Orly. At again, siguro naman po nararamdaman ng lahat ang kaseryosohan ng inyong Commission on Elections. Labanan po ito sapagkat uh, again, ito po yung mga makabagong pamamaraan ng pandaraya na kinakailangan tahasan, diretsahan natin pong nilalabanan.
Mm-hmm. Having said that, this coming uh, uh, bukas, Abril twenty-one, itong linggong natitira bago magbuwan ng Mayo, um, may binanggit na kayo na susunod yung ilang pang mga nagkaroon ng paglabag sa kanilang uri ng pangangampanya, pati mga patungkol sa kanilang mga kandidato. So ito'y lahat eh, magkakaroon ng kaliwanagan. Ngayon, abangan itong linggong ito at mukhang lahat eh, pwede na hong kasuhan.
Tama po kayo, Sir Orly. At uh, syempre, nakafocus din muna tayo dito sa mga ganitong klaseng paglabag. Bagamat, uh, ngayon darating na twenty-two ay uh, tayo magdi-distribute na ng mga balota sa iba't ibang parte ng ating bansa. Uh, kumpleto na rin yung pagdi-distribute namin ng mga uh, iba pang election paraphernalia. Pero syempre, ito muna para lang uh, itong ating mga disqualification cases, kas kasama na rin ang pagpapile ng mga election offense cases uh, sa napakadami pong individual at mga kandidato.
Mm-hmm. Hindi ko lang kasi ma- mawari kung parang yung iba naiengganyo pa, pero nito nakaraang araw eh nababawas-bawasan eh yung mga simpleng uh, simpleng patungkol o pagpapapyo sa kanilang mga kalaban. Yung iba naman kasi nagsasabi na eh ang, ang COMELEC naman kasama naman sa yan nga ang nagpapasarap ng <laughs> pagpakangampanya.
<laughs>
Yan ganyan mga klase ng kantsawan. Pero iba kasi yung kantsaw sa pangungutya na, Chairman. Ano? Siguro dapat malaman din nilang kaibahan nun.
At saka alam niyo po sa atin po mga nakikinig na mga botante at mga kababayan, uh, maaari po nakakapagpapasaya. Pero alam niyo po, diba po ang purpose talaga nito kung bakit natin pinaparusahan. Una, hindi binebenta ang ating boto kahit pa magkano, ano pa yung pinamimigay.
Ah.
Number two, eh para po masigurado natin may equal opportunity for public service. Ang ibig sabihin ba, ang panunungkulan at ang pagtakbo ay para lamang sa mga may kaya at meron pong kakayanan, may pera. E paano po yung mga mahihirap na gusto talaga makapaglingkod? Ang public service po ay open sa lahat. And therefore, kahit pa ikaw eh, eh, kahit walang pambili, pwede kang makatakbo.
Mm.
Eh di dapat siguraduhin natin na hindi makakapamili ng boto ang lahat para lamang equal ang opportunity para sa lahat.
Mm, okay. At uh, ma, ma, maging ano, maganda rito at may medyo maitaas-taas ang antas ng uh, ating halalan. Siya nga pala, uh, Chairman, kumusta na ho yung paghatid po ng mga uh, iba't ibang paraphernalia sa iba't ibang panig po ng bansa?
Ito pong nakaraang bakasyonan ay nagkabit na po kami ng mga tinatawag natin na mga solar panels doon sa mga lugar, uh, Sir Oli, na walang mga signal.
Mm-hmm.
Kasama rin po yung mga Starlinks natin kasi walong libo na halos yung ikinakabit natin na Starlink sa iba't ibang pa- parte ng ating bansa na wala pong signal. Yun naman pong mga uh, vote, uh, mga A C M natin, automated counting machines natin, ay na-distribute na rin po natin sa iba't ibang parte ng ating uh, bansa.
Mm-hmm.
Yung mga hubs natin na andyan na rin po, yung mga baterya, mga ballot boxes. Ang natitira na lang po sa i-distribute natin ngayon pong darating na twenty-two uh, ng itong Abril na ito ay ang mga balota na lang. At, uh, de, at pagkatapos po niyan, magkoconduct na tayo ng tinatawag na final testing and sealing sa buong Pilipinas. Sa lahat ng presintong gagamitin natin, magpa-final testing and sealing ang lahat ng guro na maglilingkod sa araw ng eleksyon. At ito po'y mangyayari ngayon darating na Mayo dos hanggang Mayo siyete.
Mm-hmm. On, on schedule naman ito sa madaling salita, Chairman, ano? Itong ganitong mga pahabol activity.
So far po, yes po. So far po, on, yes po, on schedule tayo lahat, uh, Sir, Sir Oli. At uh, bagamat siyempre may mga lugar kasi na napakalalayo talaga, pero talagang pinagtsatsagaan natin na yan ay uh, maabot lahat-lahat sa kanila para lang po maging maayos at mabilis ang magiging transmission ng results natin.
Mm-hmm. Sana lang ay maging alerto ang lahat, mapagbantay, lalo't lalo na dun sa mga lugar na bagamat hindi pa dinedeklarang under red category ngayong eleksyon, ay mabawas-bawasan yung mga insidente ng karahasan na nangyari nitong mga nakalipas na araw, uh, Chairman.
Tama po kayo, Sir Oli, bagamat hindi pa naman ganun kataas, mababa pa rin kumpara noong two thousand nineteen twenty twenty-two elections, ang ating pong election-related violence.
Mm-hmm.
Dalawang lugar na po ang nilagay natin sa COMELEC control, ang Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao North at ang Buluan uh, Municipality sa Maguindanao South naman. Again, meron pa rin tayong minomonitor ng mga dalawang lugar na may posibilidad na malagay under COMELEC control. Bagamat medyo naging matahimik nitong mga nakaraang dalawang linggo.
Uh, ang, ang lalawigan ng Abra parang di, hindi ko mawari, eh. Parang parang pa, patuloy yata ang pag-apila na sa ilalim sila sa red category. Although hindi naman, parang sa totoo lang, hindi basta-basta kasi pag dineklara ng ganon dahil uh, magiging uh, masalimuot uh, sa lahat ng mga, mga constituents sa isang lalawigan.
Yes po, Sir Oli. Ang importante lang naman siguraduhin ng COMELEC, ng P N P, A F P at iba pang mga uh, security forces natin na makakabote ng maayos ang mga kababayan natin nang wala silang takot, walang agam-agam sa kanilang mga isipan at damdamin.
Yan.
So yan po yung dapat lang siguraduhin. So, so far po, medyo yung binanggit yung probinsya, medyo naging maayos itong mga nakaraang dalawang linggo naman.
Mm, good. Pahabol na lang siguro, Chairman. Panghuli na lang. Kumusta ho yung ating monitoring ng overseas uh, voting? Lalo-lalo dun sa mga lugar na parang nahirapan daw yata silang mag-access.
Ah,
So, may mga ganun ba kayo natatanggap na mga report, uh, Chairman?
Naku, so far po, Sir Orly, hindi ko lang po pwedeng banggitin yung bilang ng mga nakakaboto dahil bawal po eh. Pinag- yan ay nasa batas natin na bawal mag-i-reveal kung ilan na nakakaboto para sa bawat presinto, pero napakataas na po ng bilang ng mga kababayan natin na nakakaboto gamit ang uh, gamit ang internet.
Mm.
At uh, madami na rin naman na bumoboto gamit naman yung machine doon sa labing-anim na post po natin. Yung sinasabi po nahihirapan, baka po doon sa lugar lang na medyo mahina ang humina ang kanilang internet connectivity o yung lugar kung nasaan sila.
Mm.
Pero so far po, mag- nagmaayos naman po yung mga kababayan natin uh, na nakakaboto gamit ang kanilang uh, internet.
Mm.
Lalo na siyempre doon sa mga lugar na may mahal na araw. Dahil may mga lugar kasi na wala silang sineselebrate na mahal na araw na katulad po natin.
Mm, tuloy-tuloy ho sila. Um, bagamat ba hindi marapat banggitin ang kabuang bilang, pwede ba percentage? <laughs> Chairman? Makulit talaga eh, no? Makulit.
<laughs> Oh.
Nakaka eighty percent, nakaka seventy percent. Bawal din.
Hindi po, uh, dahil nga ang pagboto ng mga kababayan natin sa abroad, Sir Orly, ay mga ay hanggang isang buong buwan yan eh, nang uh, nagsimula nung thirty, opo, May twelve pa, kaya alam naman natin habang papalapit saka lumalak.
Oo nga po. Hanggang May twelve. Mm.
So sa ngayon po, mga ten percent, Sir Orly, na mga botante natin na nakakaboto na. So yan po ay na malaki-laking bagay na, lalo na tayo ay nasa mga wala pang sampung araw simula na magsimula tayo ng pagpapaboto.
Mm, okay. Nung, na, nung mga nakalipas na mga araw, uh, meron pa rin tayong mga nakikitang mga sumusuway, naglalagay pa rin ng mga uh, kung ano mga campaign paraphernalia, lalo na sa mga puno. Pero ito nakalipas na, nagkaroon ako ng pagkakataon kasi, Chairman, na umikot ng Biyernes hanggang kahapon, Sabado, Huwebes, Biyernes hanggang kahapon. Um, may mga lugar pa rin na hindi maganda o hindi, walang pakundangan sa pagpapaskil ng iba't ibang mga campaign paraphernalia. Pero natutuwa ako, marami na talaga mga sumusunod.
Ah, kasi nga po noong nakaraang Miyerkules, nagkaroon po kami ng Grand Baklas uh, Notice sa lahat na uh, ilang kandidatong senador, ilang kandidatong congressman, ilang kandidatong mga iba pang posisyon na na-issuehan po namin sabay-sabay sa araw na yon.
Mm-hmm.
At uh, siyempre ini-expect naman namin hindi naman sila para magtanggal nitong Huwebes Santo, Biyernes Santo. Pero sana itong Sabado de Gloria na ito at nitong itong uh, Linggo ng Pagkabuhay ay matanggal na nila yung mga ilang pang campaign materials na medyo mapangit tingnan sa ating po mga mata at nakalagay doon sa mga lugar na hindi naman dapat doon nakalagay.
Okay. Kung uh, itong papasok na linggo, iimbestigahan po ninyo yung mga nagpadala ng uh, iba't ibang uri ng mensahe ng pangangampanya sa pamamagitan ng social media nitong Huwebes Santo at Biyernes Santo. Kasama na rin bang imbestigahan yung napag-usapan natin na gumamit ng text blaster na kandidato?
Ay napadala na po sila.
Napadala na po sila, Sir Orly, ng tinatawag na show cause order at ine-expect natin bukas ay may sagot po sila.
Show cause order, okay.
Alamin natin kung ano ang kadahilanan nila, kung ano ang kanilang depensa, kung ano ang kanilang paliwanag. At uh, kasunod niyan, yung magiging aksyon naman ng aming Task Force K K K. Sila po kasi may jurisdiction po dyan.
Mm-hmm.
So again, inuulit natin doon sa mga ibang L G U na may pag-aari ng ganyan, wag na wag niyo pong gagamitin sa pangangampanya. Abuse of state resources yan. I-reserve po natin yan para pang emergency sa natural calamities o na, uh, kalamidad na meron pong darating para po hindi po uh, nababalahura at pinagkakatiwalaan ng mga kababayan natin.
Mm-hmm. Alright. Chairman, maraming maraming salamat po muli sa inyo at uh, sa inyong pagtanggap sa aming tawag kahit na Easter Sunday. At uh, sa ulitin po, Chairman, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo.
Salamat po, salamat po Sir Orly, mabuhay po. Salamat.
Ang uh, chairman po ng Commission on Elections, Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso, inyo po napakinggan siyam na minuto at alas siyete na ng umaga.